Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Nakalulungkot isipin na kung ating pansin, maraming nilalang ang sa iba ay laging nakatingin. Pinagninilayan mga bagay na nakamit at mayroon ang kanyang kapwa, samantalang kung anong nasa kanya, kadalasan ay hindi na makita. Nananaghili sa biyayang dumadating sa iba, mata ay bulag sa maraming mabubuting bagay na nasa buhay niya. Ano ang sanhi bakit puso sa inggit ay nalulugami? Ang salmong sa araw na ito ay inaawit, maaaring may tugon na may liwanag mula sa langit. Kung ang Panginoon daw ay ang pastol, hindi magkukulang sa anuman ang nilalang. Lahat ng kailangang makabubuti, hindi pinagkakait ng Diyos, ibinibigay parati. Ginagabayan hanggang makapagpahinga sa mainam na pastulan at inaakay upang panariwain sa tahimik na batisan na magdudulot ng bagong kalakasan. Isang taong nananalig sa Diyos, nahanap ang pag-ibig. Sa kanyang pagkauhaw sa paglalakbay, siya ay pinananariwa ng banal na tubig. Hindi siya natatakot sa landasing madilim, sapagkat ang Panginoon siya ay inaangkin. Gabay niya ang may kapal, patnubay sa buhay na lipos sa pagmamahal. Nakahandang piging, kasiyahan kahit na mga, na mga kaaway na masama para sa kanya ay hiling. Hindi natitinag, hindi naduduwag. Kapiling ang may likha, kaluluwa ay ganap at panatag. Kaya ngayon ang Diyos sa atin ay nagsasaysay, nag-aanyayang tayo sana ay magnilay. Huwag mabigo sa buhay ay huwag malumbay. Lahat ng biyayang ating kailangan, inihahanda ng Panginoon tulad ng masaganang dulang.
Tapos na ang pait ng kahapon, tayo ay mamuhay sa ngayon. Ang kapwa ay hindi higit na pinagpala, mabubuting bagay sa buhay din natin ay makikita. Ating idalangin na ang Diyos buksan ang ating mga mata upang tayo'y mamuhay sa makalangit na ligaya. Mamasdan makapangyarihang gawa ng mga kamay ng Diyos na totoong pinanggagalingan ng buhay. Unti-unting makalaya sa pag-iimbot sa iba. Kung atin ngayong mauunawaan, maraming dumarating sa atin na biyaya. Kaya ang patnubay na tinutukoy ay nagkatawang tao. Sa daigdig natin ay nakituloy. Si Jesus na nagpakilalang mabuting pastol, titipunin niya tayong mga napangalat ng mundong dinaraanan ay paligoy-ligoy. Mga bay- bayarang kunwaring nagbabantay ay kanyang itataboy upang tayo lahat ay mapalaya sa ating mga panaghoy. Kanyang pinagkaisa sangkatauhan sa kanyang Ama. Noong sa kahoy na krus buhay ay inialay niya. Nais niya tayong dalhin sa makalangit na tahanan. Hangad ng lahat, ito ang mainam na pastulan para sa tanan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.